Makalumang tradisyon sa modernong panahon. Yan ang Santacruzan na kaliwat kanan pa rin isinasagawa ngayong buwan ng Mayo. Kanina may Santacruzan sa Pasay na dinaluhan ng ilang Kapuso stars. May report si Aubrey Carampel.
Kabilang sa mga Kapuso star na sumagala ang Pinoy Idol runner-up na si Jay-Ann Bautista bilang Reyna Esther. Ang Starstruck Avengers sa sina Fianca Cruz at Rox Montealegre sina Rosa Mystica at Reyna Sentenciada.
And it feels really nice kasi you become proud as a Filipina. Kasi as you can see, pati dun sa damit, it's ano, talagang nasa-celebrate natin yung culture natin.
Ang Starstruck 5 finalist na si Diva Montelaba, first time nakasali sa Santacruzan. Siya naman si Reyna Mora.
Sobrang mahirap siya, pero masarap kasi the fact na you're joining this kasi may magandang reason. And then first time ko mag Santacruzan, so memorable.
Agaw pansin naman ang suot ni Starstruck 5 Ultimate Female Survivor Sara Labati bilang si Reyna Banderada. Isang buwan daw ginawa ang kanyang terno na ang saya ay may hand-painted detail na kinopya sa painting ng pintor na si Michelangelo.
But I'm honored and glad na ako siya tonight. <laughs> I tried this last year and it was also fun. Maraming tao.
Tuwang-tuwa naman ang mga mamimiling nakasaksi sa prosesyon na umikot sa Mall of Asia. Ang Santacruzan ay isang parada na gumugunita sa paghahanap at pagkakatuklas ni Reyna Elena sa banal na krus ni Kristo. Ang parada ay karaniwang isinasagawa sa huling araw ng Flores de Mayo. Taong 326 AD, pinaniniwalaang umalis ng Roma si Reyna Elena, ang ina ni Roman Emperor Constantino, at nagtungo sa Jerusalem para hanapin ang banal na krus na pinagpakuan kay Kristo. Ang Santacruzan ang siyang nagsisilbing reenactment ng kwentong ito. Sa makabagong panahon, tampok sa Santacruzan ang sagala ng mga nagagandahang dilag. Bawat isa ay sumisimbolo sa mga personalidad na naging reyna. Aubrey Carampel, GMA News.